Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Ayan, nandito na tayo uh, sa Sucat Exit. Ayan o, ayan o. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa inyo mga kabongs, magandang gabi, kung anong oras man ninyo napanood ang aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyong pag-support. Let's go mga kabongs! Late na ako sa sundo ko. Ayan na, Bicutan exit na. Ay, Sucat exit. Ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan, ayan. Ako'y papunta ng Calamba, mga kabongs. Doon ang pick up ko ngayon. Papunta ng Dingalan. O, di ba? Lapit lang ng pick up ko. Ayan, nakalagpas na tayo ng Sucat exit. Tayo tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Ay, salamat talaga sa inyo sa pag-support niyo sa aking mga premiere. Kahit na minsan dalawang oras, isang oras, ang mga premiere ko. Pero nandyan pa rin kayo. Sana po hindi po kayo magsawa. Suportahan niyo pa rin po ako, mga kabongs. Sana ay huwag niyo akong iwanan sa laban ko sa Y T. Bell, shout out. Abby, shout out. Abana, shout out.
G B, shout out. Shout out po sa inyo. Ayan, malapit na po tayo sa Alabang. Sa Alabang, girl. <laughs> Ang sundo ko sa Calamba is nine. Ang oras ngayon ay nine oh one. Nasa Alabang pa ako. O, di ba? Sakto. Sakto yung pagka-late ko. Pastilan ka, Ibong. Yung nine mo is nine thirty. At least nine pa rin. Nandiyan pa rin sa nine. Wala sa ten. Ang usapan nine, di ba? At least wala pa sa ten. Yan, nandito na tayo sa Alabang, sa itaas. Ayan, andyan yung Manila Hospital. Buti na lang hindi matraffic. Sana diretso yung ganito. Para mga twenty minutes nandun na ako. Ayan, nandito na tayo sa S L E X.
Buhay driver ni Ibong. Ayan, nandito na tayo sa Susana Heights. Ayan, Susana Heights na tayo. Nasa six minutes pa tayo. Buti na talaga hindi matraffic. Dahil kung matraffic, late na talaga. Abutan ng ten, late na yon. Pero kung nine thirty, hindi yun late. Nasa nine pa eh. Overtaking lane lang to, hindi to, to ano, istambayan. Mag-istambay kayo dito. Bawal po yan. Kaya kayo mag-istambay sa isang linya na yan. Hindi dito. Ayan, tayo papasok na dito sa lugar ng Southwoods. Southwoods exit.
Yan, yung Southwoods. Ooh, kay sakit naman. Ooh, kay sakit-sakit naman. Ang aking nararamdaman dahil ikaw ay lumayas. Buti nga sa'yo. <laughs> Nana, nana. Talaga. Ay, ginawa niyong tambayan tong ano eh. Overtaking lane. It's a time we... Yan, salamat, salamat, salamat. Salamat talaga. Siguro mga mga Martes makuha ko na yung ano. Sana makuha ko na yung one hundred dollars. Yan yung pinagsisipagan ko ngayon mag ano, mag-upload, mag-premiere ng mahaba. Maraming maraming salamat talaga sa inyo, sa pagtiyaga nyo.
Ay. Hindi nyo ba yan nababasa? Yung nakasulat yan sa kalsada? No overtaking, uh, overtaking lane only. Ano bang klase yung mga driver na to? Ayan, oh, nakalagay sa taas, oh. Overtaking only, oh. Yan, southwards, oh. Oh, southwards. Yan, ang laki na nakasulat yan sa baba, eh. Kayo magtambay. Yung mga mababagal, nandiyan pa sa overtaking lane, eh. Ano ba kayo?
Yan, hanggang dito na lang mga kabongs. Bye-bye! See you in next video and vlog. Bye-bye mga kabongs! Bye-bye! Shout out sa lahat! Bye-bye! Thank you mga bongs! Bye-bye! Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye!